Hi! Good morning, mga kapatid! Nandito tayo naghihintay ng bus papuntang ng train. Ayan. 6:23 pa ang dating ng aking bus. Mabuti na nandito tayo para hindi tayo maiwan. Alam mo, ang lugar na to, kailangan ay lagi kang mabilis. <laughs> Ngayon, good morning, mga kapatid. Ayan, around 5:37 ngayon ng umaga. Nandito tayo para lang maghintay. Ayan. Ngayon, mga kapatid, alam mo sa isang bagay na napansin ko dito sa social media, pakapalan na lang ng mukha. <laughs> Ay, alam niyo po, once again, happy first monthsary sa Danjoy at ito nga po, napansin ko po sa isang love team, ang love team po na talagang pasok sa panlasa ng ating mga kababayan sa buong mundo, kung saan man naroon ang ating mga kababayan, pasok po kapag yung komportable ka sa iyong ka-love team. Napansin ko po si Carla at si Jomar at si Beyonce at si Ido ay talagang komportable na sila. Yung bang ang love team po, kapag yung pilit na itinatambal, hindi po talaga pasok. Gaya na po kay Joy at kay Dan, grabe po. Talagang komportable po sila sa isa't isa na talagang gagawin nila para sa kanilang mga tagahanga, 'di ba? Taga-subaybay, 'di ba? Kaya lang talaga minsan hindi natin maaalis yung mga iba diyan na mga basher, hindi nila naiisip ang kalagayan ng isang ginagawa ni Kalingap Rab, yung love team na yan na the same time na nakakatulong. At saka si Dan at saka si Joy, wow talaga, nakakakilig nga talaga sila dahil talaga swak na swak ang kanilang tambalan, di ba? Hindi sila naiilang sa isa't isa, talagang komportable talaga sila. Like Rochelle before na si Ruel at saka si Rochelle noon. Nung una, awkward. <laughs> Pero nung tumagal na tumagal na po, mga kapatid, naging komportable sila sa isa't isa dahil po mayroon silang nararamdaman na, di ba? Ang tingin ko dito kay Joy, Kisidan, talagang mayroon silang yung bang dating at nararamdaman na nila yun na kahit wala silang sinasabi, sa tingin pa lang at mga ngiti nila, doon po ay nababasa na na may feeling. Kaya sabi nga ni Kalingapdan, may something, special someone. Ibig sabihin, ay yung special someone yan, totoo yung nararamdaman niya, may paghanga siya dito kay Joy, di ba? Lalong-lalo na nga ngayon, inubara na ng corona si Rina na ipinasa naman ni Kuya Val kay Joy Diwata, di ba? Yung corona na Princess Joy. Kaganda, no? Joy. Alam mo yung, di ba, ang dito sa Italia, yung Joy, Joya, Joya, hindi, yung talagang masasabi mo na masaya, di ba? Bakit natin iisipin na puro negative? Bakit hindi na lang natin isipin yung mga positive way na tayo ay pangpa-good vibes, iwas stress, hindi puro issue, issue, issue. Alam niyo mo mga kapatid, maraming nagsabi sa akin, bakit Tita Malou, ikaw ay matatakot? Ha? Ay sponsor ka. Nasa iyo ang pera. <laughs> Bakit ka natatakot? Sabi nila sa akin. Ay, sponsor ka, Tita Malou. The same time, kahit papaano, nagre-reaction ka. Alam naman namin na wala ka naman dyan napapala sa reaction mo at nakakatulong ka pa nga. Bilang isang nagsusuporta sa Kalingap. <laughs> Ang gagaling ng mga aking mga kaibigan, ano. Kaya sabi ko nga mga kapatid, alam nyo naman ako ay yung pacharot-charot lang. Hindi ko naman talaga yung sasabihin mong seryoso na makikipagbangayan. <laughs> Tama, totoo yan minsan. Sabi nga ng anak ko, "Mami, hindi bagay sa'yo na ikaw puro issue na lang ang iyong gagawin dito sa social media dahil nakakahiya ika, Mami. Hindi sa'yo bagay ang puro issue. Gawin mo na lang, Mami, kung ano ang ano mo, yung pagkatao mo, ipakita mo na ganun ka." Ako talaga mo mga kapatid, masayahin lang ako. Maliit na bagay sa akin, yung ako'y masaya na. Kontento na ako kung anong mayroon ako, sabi ko. At hindi ako yung taong mapang-api. <laughs> Kaya, alam niyo po, minsan sabi ko dito sa social media, no, instead na ikaw ay puriin, minsan marami magsasabi diyan, marami akong naririnig na palabigasan, ganito. Alam niyo, minsan, alam niyo, pag hindi niyo alam sa social media, iisipin mo, kapag rinireaksyonan mo ang isang tao, iisipin mo kung hindi mo alam kung ano yan dyan sa loob ng social media, lalo na kung hindi mo kagrupo ang isang tao, ay ihusgahan ka. Lalo na kagaya kay Bupil, di ba? Kay Miss Bupil Mix Vlog, sasabihin, kinakalaban yung ama at yung anak naman ay palabigas. <laughs> Nakakatuwa po, yung mga ganun ba? Ako kay Miss Bupil talaga dahil kita ko rin, ha? Di naman ako sasabihin mo kung pag nakikipag-rebuttal si Miss Bupil, o sa kanya yun. Pero yung susuportahan mo ang isang love team kagaya kay Kalingap Dan na sinuportahan talaga ni Miss Bupil kung papaano nila siya. Iyan may alam si Miss Bupil yun. Iyan ay talagang kahit papaano nung nagsimula ang Danjoy, alam yun ni Kuya Brooks. Kaya lang minsan ay gagawa ng issue. <laughs> Alam ko po, eh, wag mo natin sasabihin na si Kalingap Dan o yung anak palabigasan. Dahil po, ang grupo ni Miss Bupil nakatulong po sa grupo. Magkano yung mga nalikom ni Miss Bupil sa aming grupo? At iyon naman na bigyan namin ng ano sa landing pad si Kuya Bal. Napaghati-hati po yan. Si Kalingap Dan, si Joy, di ba? The same time, nakakatulong tayo, di ba? Huwag tayo yung sasabihin mo, iisipin mo, palabigasan ang isang love team dahil malaking bagay po yung nagagawa ng grupo sa mga love team. Iyan lang po ang masasabi ko sa opinion ko po. Kaya ang hirap po na basta tayo magsasalita na palabigasan o ano, dahil po money involved dito sa grupo namin, di ba? Dahil kami, mga grupo namin, sa pangunguna ni Bupil Mix Vlog, talaga pong malaki ang naitutulong ng bawat grupo. Mag Jumcar, mag-EDC. Maraming bagay po ang grupo. At iyan po yan, narinig naman natin si Kalingap Rab na magawa yung mga pasok sa Top 10 ng grupo para the same time makakatulong sa mga beneficiary. Dapat wag tayo masyado na magsasabing palabigasan dahil pangit pakinggan yung mga salitang palabigasan. Dahil ang grupo na may grupo na alam ni Kuya Val ang grupo na yan dahil nandyan din si Kuya Val sa loob ng GC na yan, hindi mo masasabing palabigasan dahil iyan po pagtulong. Kagaya ko, minsan sinasabi nila ako'y rene-report. Nandyan ang pagtulong ko sa Kalingap. Nandyan, bawat ano, nandyan ako para tumulong po. Hindi yun masasabi nila na ako ay rene-report. Nandyan po yung pagtulong natin. Kung mayroon man tayo nasasabi, iyon opinion ko po. May kanya-kanya tayong opinion. Pero sa nakita ko, sa pagsuporta ko po talaga, may nag-report pa sa akin na sasabihin walang kumain. <laughs> Pero nasasabi ko yun, opinion. Bakit po ako matatakot na mawala ng channel? Na itong channel ko naman ay parang pangsuporta ko lang naman, di ba? Charot-charot, hindi naman ako kumikita dito ng malaki. At kung kumita man ito, kulang pang tulong natin sa mga kababayan, di ba, mga kapatid? Iyon lang ang masasabi ko talaga. Medyo sa napansin ko talaga dito sa social media, ay makisama man tayo ng mabuti, ay tayo pa rin ang masama. Makipagkaibigan, may totoong kaibigan, may plastic na <laughs> kaibigan. Ganun talaga yun, ano, di ba? Dito kasi sa social media, napansin ko kaya ngayon, ayaw ko na pong yung ma-stress. Kailangan good vibes na lang, na yung love-love na lang natin dahil kung sa pagtulong din naman, eh, iwasan na lang natin ang issue. Ignore. Kaya sabi ko nga sa mga grupo natin, wag na tayong papatol sa mga basher, lalo na kung ibinabash ang si Joy at si Kalingapdan, wag na natin patulan. 'Di ba? Para sa akin, ang issue na mga naririnig natin, baka mamaya mayroon akong re-reaksyonan about dito po sa mga pangako. Pangako na walang natutupad. Pangako na ibibigay ko, ganito, daming alibay, di ba? Pagdating sa pera po, huwag tayo basta-bastang magtitiwala. Kahit pala ang tao na yun na ang akala natin ay pagkakatiwalaan natin, pagdating na po sa pera, Hindi na po karokatiwala dahil ang pera po marumi. Diba? Hindi nila iniisip yung kanilang pangako. Lahat hahamakin para lang, kunwari, para mapaniwalaan mo sila. Ngayon ako po nakita ko po dito, ang pera po hindi natin basta-basta ipagkatiwala. Kaya maging aral sa atin po mga kapatid, dahil po huwag basta-bastang maniniwala, lalong-lalo na kung hindi mo naman sila kakilalang lubos, di ba? Ako, kasi ang ugali ko, pag binigay ko, binigay ko. Pag utang, utang. Kagaya niyan, may utang na nangutang sa akin na hindi ko naman po kakilala, na iyan ay supporter po yan ng Rochelle. Di ko siya kakilala. Yan ay recommended lang o ng akin ano na pahiramin, ganyan. Pero hindi na nagpakita at hindi na nagparamdam. Pero alam niyo po mga kapatid, yung mga ganitong tao ay may mga kabayaran. Totoo yun, yung ikaw ay tumatakas ka sa responsibilidad mong magbayad at taguan mo man yan, konsensya mo ang magdadala at pamilya mo ang masisira. Dahil mismo sa pamilya mo, madadamay talaga yan. Dahil alam mo niya, ang karma ngayon ay digital na. <laughs> Sa totoo lang, ako itinatawa ko na lang yung mga taong mapanloko, mapanglinlang, di ba? Dito naman, sa halimbawa, ikaw ay may binili na property, kung hindi mo naman, wala ka naman palang nagbabayad ka na wala ka naman palang binibili. <laughs> Yun, pasok sa ano, estafa. Ayun. Kasi po ako, sasabihin natin, ako'y pinagkatiwalaan kita. Babayaran kitang ganyan. Kahit marami po akong narinig tungkol sa isang tao na, yun nga, na akala natin na mapapagkatiwalaan natin, na akala namin totoo ang pakikipag-usap sa'yo na may lupa, wala naman palang lupa, lupa sa paso. <laughs> Ayan nga po, ayan. Natatawa ako kaya yung ano man, yung pag-live ni Roel of Malalag at may pinarinig, totoo po yun. Marami po akong hawak dito na katibayan na puro pangako. Totoo yun po. Na sinabi nga na hindi niya alam kung saan ibibigay dahil bawal na nga pumunta sa kubo, di ba? Totoo yun. Eh ako ipatutunayan ko yan kahit saan husgado kami pumunta, may mga ebidensya po ako. Kaya tayo, intayin dahil 50K pasok sa estafa dahil ikaw ay nagbinta, Na matanggap ka ng bayad na wala naman kang lupa. <laughs> Ganyan lang. Kaya ang mga taga Danjoy, magagaling. <laughs> Ayan, mga kapatid, ay suportahan na lang natin ang Danjoy. Talagang kilig overload po ang Danjoy. Kaya ang ate nyo, kahit saan na lang nakakapag-reaction, di ba? Kasi nga, kung ang Danjoy po, talaga iyan, na pasok talaga sa mga panlasa ng mga kababayan natin dahil napaka-comfortable nila, no? Komportable talaga silang dalawa. Tingnan mo sa mga photoshoot nila. Talagang ang ganda talaga nila. Talagang para silang mga artista at bagay na bagay at ang ganda talaga ni Joy. Kaya bagay na bagay sa kanya yung title na Princess Joy Diwata, di ba? Ang ganda. The same time po, hindi naman tayo yung sumusuporta dahil lang sa love team. Sinusuportahan natin ang pag-aaral ni Joy. Dahil iyan po, para sa akin, napakaganda po itong pamana ni Kalingap Rab sa kanila at ng mga sponsor at mga kagrupo ko na the same time pati si Eden na maaano po, madadala po ng Danjoy. Si Joy po at Eden, kaya po mayroon Joy din. Kasi sa grupo namin, gusto namin din tulungan si Eden dahil sabi nila sa akin, "Ate Malu, sa kasama mo kaming pagtulong kay Eden, kaya may Joy din," di ba? Ganun na lang po, suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at ang EDC po, ang Jumcar. Suportahan po natin dahil iyan po ay mga beneficiary ni Kalingap Rab. At siyempre naman po si Ate Edna Vlogs, suportahan natin po, at si Roel of Malalag at ang Rochelle po. Suportahan po natin dahil si Rochelle naman po talaga ay parte din yan po ng Kalingap at parte din po yan ng naging Kalingap Angel at naging beneficiary po yan ng Kalingap. Kaya wag po natin sasabihin na ay wag na natin pong reaksyonan ang Rochelle. Para sa akin po ay tumatak na sa puso ko ang Rochelle po dahil sila po ay isang beneficiary ni Kalingap Rab, di ba? Kaya wag tayo masyadong ano, puro isyu. At wag natin sisirain po ang kagaya ni Rochelle at ni Roel. Sila po ay totoo na, realidad na. Kaya suportahan na lang natin, mga kapatid. Yun lang ang masasabi ko. Love, love, love. One Kalingap, one family. At shout out po sa aking mga kaibigan. Miss Bupil Mix Vlog, Ayat Mix Vlog, Selena Barbosa, Ermagalo Mix Vlog, Cell TVPH at Banat Bagsik. At siyempre naman po, suportahan natin ang Malou de los Santos, di ba? Dahil pag kumikita naman si Malou de los Santos dito, eh pinamimigay po yan. Maraming salamat at hanggang dito na lang. Paalam at darating na ang aking bus at papunta sa train. Ayan, shout out po sa aking kagrupo ng Danjoy Kilig Overload. Ayan, sa pangunguna po ni Miss Bopel. Marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye you. We love you. God bless you po sa inyong mga kapatid. Bye-bye. Mwah!